Hindi po. Actually, ma'am, kararating ko lang ho dito eh. Hi, Ina.
Are you sure?
Yes, madam. Kasi tinanong ko lang ho yung secretary niyo and hinanap ko nga kayo. Eh, nabanggit sa akin na magkasama daw po kayo ni Miss Ina.
May kailangan ka ba sa akin?
Dapat po may tatanong sana ako. Kaya lang feeling ko baka nakaka-istorbo ko sa pag-uusap niyo ni Ina. But anyways, ma'am, next time na lang po. No worries. I'll go ahead. Sige po. Bye, Miss Ina.
Sir Charlie, mukhang magkakaproblema tayo ah. Ngayon si Ina ang bagong CEO.
Kaya nga I hate that Ina na yan eh. Alam kong di makakatulong yun sa business ko.
Exactly. Eh, paano kung malaman niyang meron tayong kinalaman sa mga anomalya sa kumpanya? Eh, sir, baka makulong tayo.
Kaya nga we have to make sure na wala silang makikitang paper trail or any evidence. Dapat malinis.
Eh, sir, with the kind of leadership na meron si Ina, hindi magdadalawang isip na magkalkal yun. Malaman lang niya ang totoo. Eh, ano bang dapat gawin natin? Ano bang magandang gawin natin?
Kaya kailangan ko na magmadali. Kakailanganin ko si Joanna para i-distract niya na si Ina. Para magawa na natin yung dapat natin gawin nang hindi tayo nabubuko. Okay?
Okay, sir.
So anong pag-uusapan natin dito, Tito Charlie?
Is this about getting rid of Ina?
Kind of.
Well, then bring it on! Hindi na ako makapag-intay na matapakan yung babaeng yan.
Will you stop that, Joanna? Napapahamak ka lang sa lahat ng ginagawa mo eh.
Oh, come on, Yuan. Don't act like you're concerned about me. Gusto mo lang talaga ipagtanggol yung babaeng yun, ikakampi ka na naman sa kanya. Is that true, Yuan?
Amy, kung kakampi ako sa kanya, then why am I sitting here?
Yuan, Joanna, please stop it. Pwede ba makinig na lang kayo?
So, ano, okay na? Good. So, if you're asking if it's still about Ina, yes. Pero mas tungkol din to sa inyong dalawang magkapatid. So, Yuan, Joanna, I need your full cooperation dito. Huwag muna kayo magtalo. Even you, involved ka dito, Sonia.
Ano ba talaga to, Charlie?
Here. Let's just say na yan ang magiging huli niyong alas at yan na rin ang gagamitin natin.
Ano tong huling alas na to, Tito Charlie?